Nakuan na sa mga story mga Facebook ini wala. Piyaglugatan na sa mga tao Basilan. Mataud kuno kuan balbalan na kuan yon. Taka kuno balang ta kuno kunuan ta hindi unal ka manguno. Mataud kuno balbalan na Basilan. Mangku kaya mang biya kaya sakupan sin ako ini lukay ko na Basilan. Biya wayron mga balbalan dito hula namo ito. Bat kami na ini mga tao Basilan. Kanay mga pagtausog namo biya ini ini bukon na bukon pure Tausug ba. Sabing kami ni kalamuran na. Kung na pure Tausog doon na piyaganak ka Basilan. Na mga paglukat niyo ah, Facebook yan hundong-hundungin niyo na. Pasal kami na ini mga tao Basilan. Wayroon na ikaw kakad, wayroon balbalan na Basilan yan. Samang kamo rin magparat saya, malingkat pastiyan niyo tuod kadto kamo pa Basilan. Ba't kamo magkahakad aon kay Bansinway. Na okay na, sambiat to, ay naman kalupahi ka to. Like-like yung mga video tayo ni ba? Ay nakaw maglukat niyan, oras ang maka tayo maglukat. Yung panting din doon, uno-uno kita niyo bangsa, maglasa-lasa kita niyo ba? Mangkamo. Na okay na. Amo sa dito na wayroon balbala na Basilan.